Hello mga suki, sus Ginoo ko, dako na gud ta kaadyo. Ato ang hawak sa una. Magkarsones ra ta og pagkadagan na twenty-six. Sa niabot ko og twenty kapin akong edad, then twenty-eight ang akong hawak karon. Murag something thirty-eight. Dako na jud. Pero salamat ta sa Ginoo gyapon bisag dako ta kay gihatagan ta niya kinabuhi. No, so agahang gitrabaho karon kay mingaw pa man ang tindahan, so nag tahi-tahi ko aning sayal kay dako pa man sa akong bata. Mm. Kay aron magamit og eskwela, so ako ni siyang tahian diri, diretso diri kay naa naman siya tahi sa ibabaw, so diha sa ubos ako ni siyang tahian. Then pagkahuman ani ako ani siyang butangan aning garter para magamit sa akong bata. So ingani ni siya, no. So kini siya na naman siya tahi. So ako ani siyang gibuslotan sa tumoy. Oh, kita niyo. Gabuslot ko sa tumoy. Gabuslot po ko sa tumoy. Tapos akong gibutangan og garter. Diya gitahi. So diri na po ko sa kilid. Oh. Kay luag man jud siya kay mga gagmay man agahong mga bata. Wa mo liwat sa inahan. <laughs> So mao ni siya, no. Oh. So see, mao ni siya ang finish nako nga trabaho. Mintras gahuwat ko sa mga customer nga moari sa tindahan, sa umingaw man. So mao ni siya ang akong gitrabaho kay aron magamit. Kay ang ang style nako, mamalit kog mga ukay-ukay nga tag twenty, tag thirty, tag Jason, mao na siya akong butangan og mga kanang naay garter kay para magamit sa mga bata. Thank you for watching.